Baho naman dito. Hala, may nagpatiwakal!
At bakit mo naman hinukay?
Bakit? Anong malay ko? Inutos lang sa akin. Ipinahukay ng kura at ipinalipat ito sa libingan ng mga Tsino.
Hindi mo ba dinamdam ang nangyari sa kanya?
Bayaran mo na kaya yung sinabi nila na ninakaw mo ang ginto sa simbahan.
Mabuting tayo na lang tatlo ang magsama-sama. Ikaw at si Crispin at saka ako.
Si Basilio ay nasa amin, ngunit si Crispin ay naiwan dito.
Bakit hindi? Isa ako sa anim na taong nakipaglibing. Ano ang ginawa mo sa aking ama?
Huwag mo ipagkaila, alam ko nasa bahay niyo ang mga
Pagkatapos na ng ikawalo at saka kami makakauwi.